Anak, o- okay ka lang ba?
Uy.
Oh.
Gising ka pa, Noli. Ba't di ka pa pahinga? Anong oras na? Ba't madaling araw na.
Patapos na rin to. Nire-review ko lang yung mga lesson plan para sa mga bata.
Alam mo, oh, alam mo, sa totoo lang, sobrang swerte niyang mga, ano, mga estudyante mo. Kung tutusin, hindi mo naman kailangan magtrabaho kasi meron ka naman sariling sakahan, pero tinutuloy mo pa rin yan.
Oo, Sir Victor. Pero iba kasi talaga yung nakukuha kong fulfillment sa pagtuturo eh. Masarap din isipin na pag tumanda yung mga batang tinuturuan ko, tapos naging successful sila, edi, di ba parang naging parte na rin ako ng tagumpay nila? Kaya, masaya ako.
Bagay, sabagay. Ay! Pamay ba tayo? May naisip nga pala ako, Noli. Hmm, madaling araw na, mag-uusap pa tayo. Kasi naisip ko lang, parang gusto ko mag, ano, maghanap ng trabaho.
Yan lang yan.
Pagdagdag kita, habang inaantay yung mga ani natin. Eh, syempre, naiisip ko isa dyan, munisipyo. Mag-apply ako, pwedeng clerk, o kaya kahit anong bakante. Magbabaka sakali lang ako. Anong tingin mo?
Ready ka na ba?
Oo naman. Siyempre, kahit pa paano nararamdaman ko, nagiging pabigat na ako sa'yo dito.
Wala yun. Huwag mo isipin yun.
Eh, pero maganda yung idea mo na kung makahanap ka ng trabaho, okay yan. Susuporta kita dyan.
Sige, thank you.
Sige na, matulog ka na. Okay lang ako dito. Ma- mamaya, maya.
Oo, mawawala pa yung antok ko eh. Tulog ka na.
Maya, maya, makakatulog na rin ako.
Sige. Stress na. Okay, good night. Good night.
Night.
Mm.
I-report natin yung mga walang yang yun. Dapat sa kanila makulong.
Nagawa ko na.
Pero alam mo, delikado pa rin mag-isa ka rito. Baka mamaya, balikan ka ng mga yon.
Eh, hindi rin naman ako magtatagal dito eh. Patapos na yung project ko.
Kahit na. Wala kang kilala rito eh. Paano kung abangan ko uli yung mga siraulong yun? Hindi, ganito na lang. Alam ko na. Ako na lang. Ah, samahan na lang muna kita rito kahit na ngayong gabi lang. Bukas na lang muna ako uuwi. Sa tingin mo?